Na tayo sa loob, guys. Mostly mga damit talaga ito, mga pang winter. Ang rent namin dito per month. Hey Brights people! Another vlog, another story. Ating pong kwento ngayon ay tungkol sa ating tinitirhan dito sa Scarborough, Toronto. So ayan guys, nandito ako sa labas. Dahil Sabado, walang pasok yung mga bata. And wala din tayong pasok. Yung asawa ko naman yung may pasok ngayon. Ganun yung dynamics namin dito sa bahay. So, kailangan talaga na isa sa amin yung maiwan sa mga bata. Yan, medyo malamig na guys, kasi fall na nga. So, naisipan ko guys, why not ipakita ko na sa inyo ang aming tinitirhan. So, ayan, upo muna tayo guys talaga. <laughs> Ano na tayo yan. So, nagre-rent po kami ng 2-bedroom basement. Kwento ko din sa inyo kung magkano. At syempre, mag-basement tour tayo. Sahan na natin dito sa labas ng <laughs> aming bahay. So, sa backyard. Ito ang ating entrance. So, this is a separate entrance for us. So, kami lang po ang may access dito sa entrance na to. And ito yung aming backyard. Kami lang din po ang may access dito sa backyard. Ayan, nagwalis na ako kanina umaga. So, fall na kasi naglalaglagan na yung mga, ano dyan, mga puno, mga dahon ng puno. Ayan, meron kaming backyard, sarili. So, kami lang ang may access dito. Ayan. So, punta na tayo dito sa ating, eto na sa ating pintuan. Pupunta na tayo sa loob, guys. So, ayan guys. Okay. Ayan, this is the laundry area. So, naglalaba sila. Yung nasa main floor. Ito yung schedule nila ngayon maglaba. Shared ito ng tenant sa main floor and kami. Dito guys, merong dalawang pinto. Dito muna tayo pupunta sa pinto na to. Okay, so may pinto ulit dito. And this is our washroom. Ayan na po ang aming washroom. Washroom, guys.
I quiet.
Ayan. <laughs> Oh, careful! Si Kuya Zach makulit. So this is the first room.
Kita nyo ang aming mga damit. Wala talaga kaming cabinet guys dito. Although mamaya ipapakita ko sa inyo yung may mga built-in na storage ano na dito, yung cabinet. Yan. So, andyan <laughs> lang yung mga gamit, mga damit namin. Sa amin lang to mag-asawa. Guys, yung sa mga bata, nandun sa kabilang kwarto. So, meron din mga laruan dito. Yan. Play area din kasi nila to. Yan, nilinis ko lang. Dahil nga cleaning day ko ngayon. Makikita nyo dito, ito yung mga storage. Mostly mga damit talaga ito, mga pang winter, ganyan. So, dito din yung mga boots, winter boots din namin nandun. Tsaka itong ano, mostly mga winter, mga pang winter yung mga nakalagay dito. Tsaka yung mga <laughs> gamit, sorry, mga ano to. Medyo makalat dyan. Pero anyways, ayan ang aming washroom. Dito guys, may mga gamit pa kasi dito yung may-ari. Di pa niya nakukuha. Pero okay lang. So ito, dito talaga kami palagi sa room na to. Taran! Ayan, ang aming kitchen. So medyo makalat pa yung gamit <laughs> natin dyan. Yan, may ref. Ito ang aming <laughs> dining table. Maliit lang, pero okay na to sa amin. And then, ayan. Pakita ko muna sa inyo yung aming buong. And then, ito yung aming living area na. Ayan, si Sofia nanonood ng Nemo. Ito mga lamesa na to, mga bigay lang din yan sa amin. Nila Ate Dish pinadala sa amin. Doon pa yan sa dati naming tinitirhan. Sa kanila, pinadala nila sa amin para hindi na kami bumili. And then, marami pa silang mga pinadala sa amin. Pero ito mga upuan, ito, bigay sa amin to ni Kuya Jeff. <laughs> Hi, baby. Yung classmate ni M. Yung classmate ni M. Ayan, marami din siyang binigay sa amin, guys. Yung TV at saka yung trampoline. Dun sa last vlog natin, nakita niyo yung trampoline nandyan. Pero nilipat ko na dun sa kwarto. Oh, ayan si Kuya. Hi, Kuya! Hi!
Pop and
Wave your hand! Hi!
hi.
<laughs> Yan si Kuya. And then, ito guys, napulot lang namin to sa labas. Kasi, ganun dito guys kapag magde-dispatch sila <laughs> ng mga gamit, lalagay lang nila sa labas. So, kung gusto nyo Pulutin kung gusto nyong kunin, pwedeng pwede. Kaya ito, sobrang ano pa to guys, sobrang sobrang maganda pa. Tapos, bago pa siya. And then dito, extra storage namin kasi wala talaga kaming mga storage. Kulang kami sa storage. Po ay, napulot lang din namin to sa ano, sa mga kapitbahay lang din to namin guys, nakita. And then, ito ding mga frame, yung dalawang frame. Ito, kasabay lang din to ng upuan. <laughs> Yan. Na napulot namin. Tapos ito, sobrang bago pa. Yung nakalagay dito, yung display pa niya na picture. Yung sample na picture. Pinaprint ko kay Ate Dish to <laughs> para may malagay kami. Ayan. So, dahil tayo ay mag-Halloween fall na, <laughs> may konti lang tayong nabili sa dollar store para sa konting display lang. Tapos ito, wala kasi akong ibang picture na malagay. So, ito muna. <laughs> Ito yung award ni Sofia nung first year nila sa school. Ayan, may academic award. Nakaka-proud naman ng aming bebehan. Eh.
Mommy,
Pa. And then, yan, merong bintana.
look, see, I can walk.
Ito yung gusto namin dito, na madami ding bintana. Meron din sa kwarto na bintana, guys. And, ayan, ang ating
Hello.
<laughs> TV area. Yan, inayos ko lang ng konti. And then, itong upuan, yung cabinet niya pala galing yan kila Ate Dish.
This is my TV also.
Yung TV kay Kuya Jeff. And then, pati yung lamp na yan, kila Ate Dish din yan. Pati itong carpet. And then this one, nakita lang din namin to, napulot namin to kasama din ng frame. At saka ng upuan na wood. Ayan. Tapos ito, binili lang namin to sa Dollarama. <laughs> Ganito kasi para yung sa wall, pag dumikit, hindi masira. Wala tayong ma-damage. Ganyan. So, ayan ang ating kitchen. So, ayan guys. Ito yung pangalawa naming bedroom. So, hindi ko na ipakita sa inyo kasi napakita ko na yan sa last vlog. Sa previous vlog natin. So, ayan guys, ang ating munting tirahan dito. So, that's it guys. Ito na yung aming nirerentahan na basement. Tapos, sobrang happy kami dito guys. Ang gusto din namin dito, maraming bintana. So, every like kwarto, merong bintana and then CR. May separate na entrance. Tapos, may backyard na sarili din namin. Kami lang nakapunta doon. So, maaliwala siya guys. And Napaka-spacious na to. Spacious na to para sa amin. Wala kami masyadong gamit at wala tayong balak bumili pa ng mga <laughs> gamit pa. Okay na kami sa <laughs> kung ano meron kami dito. And kung may blessing si God, syempre tatanggapin natin yan. Ang rent namin dito per month ay 1,600 Canadian dollars. Included na doon yung utilities except yung hydro. Every 3 months ang bayadan. So, hindi pa kami nakakatanggap ng hydro. And naka-isang buwan na tayo dito, guys. So far, so good naman. Lumipat kami dito September 1. Pag-ayos-ayos na tayo ng konti. Maganda din yung neighborhood dito, guys. Tahimik at saka mababait yung mga tao. And also yung may-ari nito, napakabait din. Thank you sa mga tumulong sa amin nung naglipat kami dito, mga classmate din ng asawa ko. At syempre sila Ate Dish, the Katu family, si Ate Dish tsaka sila Kuya Mark. At marami din silang mga binigay sa amin para hindi na rin kami gumastos. At syempre, kay God na palagi tayong na palagi nagpo-provide at sinusustain ang ating pangangailangan. Marami din siyang binigay na opportunities sa amin. So, thank you, thank you Lord for everything. Talaga namang His timing, His grace. Napaka-perfect, guys. Lahat magiging maganda. So, ayan lang guys ang ating basement tour. Please like and subscribe on our YouTube channel and comment din po kayo ng inyong experience po dito sa Canada. Thank you so much po for watching. Is The Bright Story. God bless you all. Bye!